Sa lugar namin, bago ang araw ng fiesta, ay nagkakaroon ng handaan o pagtitipon bilang pagpupugay sa mga masisipag nating mga magsasaka since nakatira kami sa probinsya at kabilang doon ang aking magulang. Nung gabing iyon, kaming apat na magkakapatid lang ang naiwan sa bahay. Kaya't pagkatapos namin kumain, ay sinabihan ko ang dalawa kong kapatid na pumasok na sa kanilang silid para matulog. Bale, dalawa na lang kami ng isa kong kapatid ang naiwan sa kusina. Kaya't inutusan ko ito na bahagyang buksan ang bintana at ilagay ang aking cellphone at mag-hotspot ako sa aking laptop dahil may tatapusin ako na trabaho. Bale, ang pwesto po ng bintana ay nasa gawing kaliwa mula sa aking kinauupuan. Pagkatapos nito ay agad namang naligo ang aking kapatid kaya't mag-isa na lamang ako sa kusina. Ilang minuto pa lang ang nakakalipas nang may maaninagan akong parang anino na kumukurap-kurap. Kaya't dahan-dahan kong tiningnan ang bahagyang nakabukas na bintana. Hindi ako makagalaw sa kinauupuan ko at napapaisip ako kung totoo ba ang aking nakikita o isang imahinasyon lamang. Isang babae na mahaba ang buhok ang nakadungaw sa bintana at bahagyang nakapasok ang ulo. Tumutulo ang dugo mula sa mga mata nito at nakabuka ang bibig habang nakatitig ang parang lumuluwang mga mata. Sobrang nanlaki ang aking mata at nanlalamig ang aking mga kamay at paa. Sa sobrang takot ko ay hindi ko na namalayan na lumabas na pala sa banyo ang aking kapatid. Tinanong ako, "Kuya, okay ka lang ba?" Tumingin ako sa aking kapatid at lumingon ulit sa bintana, pero wala nang babae. Para hindi matakot ang aking kapatid, sinabihan ko na lang na, oo, okay lang ako. At inutusan ko ito na isara na lamang ang bintana at bukas ko na lang tatapusin ang aking trabaho. Kinabukasan, hindi ko pa rin makalimutan yung nakita ko nung nakaraang gabi. Kaya ikinuwento ko ito sa mama ko. Pero sinagot lang ako ng, kagabi mo palang nakita, matagal na yan dito sa compound. Marami na ang nakakita at palipat-lipat lang ito ng bahay na pinupuntahan. Pero kadalasan, ito ay makikita sa bintana na walang muka.